Ha?
Ah.
Wala akong pondo.
Kahit tayo naman ano.
Sa five hundred.
Ha? Walang tay. Tawag yan tay, kahit naman po gawin mo man lang six hundred nang may isandaan naman po ako.
Wala, wala akong pera.
Tulong mo na sa akin tatay na may marami pang balik sa'yo swerte tatay.
Wala akong pondo dun eh.
Sandaan na lang naman tatay ang diferensya. O yan naman ay talagang napakagandang klase.
Magkano lang yan pag ina inano ko yan yung sell ano sa online, nasa three hundred yan, three hundred yan.
Ay, kala tayo, sa picture lang maganda. Pag, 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 pagdating naman, ang pangit ng itsura tayo.
Lagi rin ako nag-aano sa ano, sa yun nga pala binibenta niya sa akin five hundred.
Opo. Opo. Yan po eh, bye.
Pwede na yan, ano, pang ano sa ano sa tricycle.
Opo. Tay, anong channel mo tatay? Kaya sasubscribe ko.
Dayan, Larry Granite Vlog.
Ano po?
Larry Granite Vlog.
O sige po, tika po yung aking isasubscribe tayo.
Ano, five hundred.
six hundred mo na lang tatay.
Wala kasi ako.
Yan na may tulong mo na sa akin.
Oh, five fifty, sige na, sige na.
Sandaan na lang tayo tubo ko sa iyo.
Wala talaga eh, wala na akong pondo.
Pagpicture mo na ako tatay.
Ayan na, ayan na.
Tatay, ano? Picture ako tatay, tika yung aking.
Ah, para subscribe mo ako ha.
Eh, ipapalo kita sir.
Ah, malapit na yan, tumutulong yan bro.
Follow, sige po. Opo. Ako po ay taga Quezon Province po.
Ah, Quezon Province ka?
Opo.
Bicol na.
Opo. Lam, ano po, ma...
Tagalog.
Oh, Tagalog.
Yan, picture niya yung dito tayo sa tapat ng ATAW.
Tay. Picture tayong dalawa naman. Oh. Ako, ako hindi nag-YouTube. Hindi ako YouTuber tayo, pero picture tayo.
Ganun ba?
Tay, six hundred mo na lang.
Ano?
Tulong mo na sa akin.
<laughs> Wala, wala kasi akong pondo eh.